Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. May tanong ako, naranasan mo na ba na masuklian ng pera na may punit? Ako, oo eh. Nitong mga ilang araw lang ang nakakaraan. Hindi ko talaga namalayan na yung nabigay pala sa akin na pera ay may punit sa isang kanto. Kaya nung sinubukan kong ibayad ito, ay hindi tinanggap ng tsuper. Hindi ko na nga nakita eh. Nung pagbalik na lang, doon ko na namalayan na meron palang sira. At hindi na daw gusto tanggapin nung driver yung aking pera. Nakaramdam ako ng inis na dahil parang naloko ako nung nagsukli sa akin nung ganong pera. Hindi ko na tuloy siya magamit kasi hindi na kinikilala nung driver yung halaga. Bakit ko yung kinento sa inyo, kaibigan? Kasi sa iisipin natin, ganyan talaga, kapatid, ang kapalaran ng lahat ng bagay dito sa mundo. Hindi lamang ng pera. Lahat, pagdating ng araw, ay masusukat ang tunay na halaga. At napakasaklap ng magiging huling sandali ng isang tao na ang tinutukan lang ng kanyang atensyon, lakas at panahon ay ang mga bagay na mawawalan lamang ng halaga. Magandang halimbawa dyan, yung mga material na bagay na meron tayo. Kaya nga ang paalala ng Ebanghelyo natin ngayong araw mula sa aklat ni Mateo sa chapter 6 verses 19 to 23. Sabi ni Jesus, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang, at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Doo'y walang naninirang insekto at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Talaga naman, kaibigan, na sa mundong ito, maraming material na bagay ang nais nating makamit. Halimbawa na lamang yung mga cellphone na binili natin at ilang buwan lamang pagkatapos ay meron ng ibang bagong cellphone. At yung ating hawak-hawak na cellphone ay mababa na ang halaga. Luma na siya. Lumipas na siya. Hindi na siya uso. Isa pa magandang halimbawa, yung mga kotse. Alam niyo ba na yung kotse pagkalabas pa lang ng showroom ay nababawasan na ang value?
At yan na nga yung example ko kanina, yung pera. Magkaroon lang ng pagbagsak sa global stock market ay manghihina na rin at bababa ang halaga. Lahat ng yaman at material na bagay na ating maaring maipon ay mawawalan din ng halaga pagdating ng araw. At isa pa, sabi nga nila, iiwan mo lang din yan dito sa mundo. Hindi mo yan madadala sa langit. Kahit pa ipilit mo. Kaya nga pinapaalala ng Ebanghelyo na yung ating puso ay naroon kung nasan ating kayamanan. At ang saklap lang, hindi ba? Kapag ang ating puso ay narito lang sa yaman natin sa mundong ito, sa pisikal na mundong ito, kumpara sa kung ang ating puso ay nakatuon sa kayamanan sa langit. Kaya sundin natin ang mabuting balita ngayong araw at magtuon tayo ng panahon, lakas at atensyon natin sa mga bagay na makalangit, gaya ng pagmamahal, pagkakasundo-sundo, kapayapaan, pagbibigayan, pagpapatawad, kabutihan, at marami pang iba. Dahil yung mga yan ay hindi nananakaw ninuman, hindi nawawalang saysay at halaga kailanman. Manalangin tayo, kaibigan, na bigyan tayo ng Diyos ng espiritu ng karunungan upang ating sikapin na hindi lamang paunlarin ang ating sarili dito sa lupa sa mga material at pisikal na bagay, kundi pagyamanin natin ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kaibigan, kung ikaw ay nabless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nadz Gawat na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless sa inyo!